Dito nga guys is 04 na ako. At login-login na nga kami rito kasi 2-7 na yung layo namin. Tapos nasakay ko dito yung aming mage. Nung nakita ko doon sa mapa, minarkahan ni Bill yung si MM ng kalaban na si Layla. Dito ay binangga ko na nga ito. Tapos napatay nga namin dito yung kanilang MM. Tapos napatay rin kami dalawa ron. Kaya hindi magandang operator kasi ganun. Dito inikutan ko muna yung kanilang alpha pagkatapos ko binangga. Tapos napatay namin dito yung alpha tsaka pagkatapos ako pa namin yung turtle.
Erudition to pieces.
Tapos nag-ulti na ako rito sa top. Nasakay ko dito si Bill. At nakita ko nga rito yung kanilang mage.
Buckle up. It's gonna be a bumpy ride.
Kaso na bangga ako sa hunter. Sayang, patay sana yun eh. Human dere guys, kapoy na magsige Tagalog, Bisaya na kami.
Full speed ahead.
Ulti na ko dere, ako ang gipasakay si MM namo.
Time for
Kita na sa alpha dere, ako namo gipatay. Yung gipatay.
I'll pieces.
Human naka-ulti na ko dere nya. Sa gipadagan ako to, gisakta namo ang turtle.
Enjoy the adrenaline rush at lightning speed.
Human guys, kita na mo to sa ubos nga nag-away sila. Nag-away sila. So, adto sila ni Saber og si Layla. Kita na mo si Saber og mga napatay.
Spirit.
So, mapatay pa namo diri ang ako nakatakas pa. Sayang. Ito pa nga namin sana eh. Tiningnan pa namin dito. Wala na. Tapos nag-ulti na ako tapos sumakay nga dito yung aming mage.
Full speed ahead.
Dari ang alpha ta ako ang yan pagkaman banggaan. Kita na ako din si Esme. Ato ko makatakas pa ning buwang. Dili man day katakas. Patay gani na ako diri.
Another one down.
Kaman gipiyasa na ako diri.
Gather at the turtle!
An kuhaon sa namo diring tower kay wala may kontra sa ubos.
Hold on tight or peel it out.
O dahil sa Igdore.
I'll crush you to pieces.
Kuman pagkakuha na ko sa very ulti din ko.
My hood is the unbreakable shield.
Dari nag turtle na dahil itong control. Nakuha nila yung turtle. Napatay nga namin dito yung Vexana tapos napatay din yung Xavier. Abos nga namin dito kaya good trade na rin yun. Wala nang kwenta yung kanilang turtle nun. Patay na kasi yung alpha nila.
Fill her up.
Kaya okay lang yun.
Full speed ahead.
Sa ulti na ako rito. Tapos nasakay ko dito yung bill. Kita ko si Esme at Badang dito sa taas kaya puntahan ko. Ito, napatay nga namin. Push na nato sa ubos ang kuan tore.
I'm gonna give you a good fix.
Nakita na ako diri sa Saber. TP na ako gamay. Ug ni TP man siya. Dito, isod na ni Gusion.
I'm a beast on the road.
Diri guys, ipyot kay ko diri guys. Kay nagtuo ko nga naa pa si Gusion. Ako gibanggaan si kuan. So na karon kay wala man day kay kauban, patay noon ko giadto day.
It's only an accident.
Diri na bugno na sila diri sa ubos gyud. Patay pa ni nila diri si kuan Ismiya ug kaning si kuan si Vexana. Pero napatay sad sila diri duha ni Gusion ug Bill. Kuman tan-aw ko diri sa ubos.
Nothing can stop my delivery.
Og patay giduol diri ni Hanabi ang kuan MM sa kontra ni si Layla.
Full speed ahead.
Ito ko dili pa ni niya mapatay mong giingat ko sana ako usa pero napatay naman dahil niya no. Oo nga ituyok na lang ko.
Let's make some noise!
Pero kita na ko diri si Saber, ako nang gibanggaan kay delikado pa man tong Mohamed sa MM ato.
Pieces!
Kaya nag-ulti na ko niya, tipi-tipi nga mo ang kuan Bill. Diri naghanap sana ako ng pwedeng mabiktima. Umikot muna ako rito.
Don't blink or you'll miss me.
Tapos dito guys, nabangga ako. Gagi. Pero pumunta naman agad dito yung aming ko. Tapos pinatay niya yung kuan Ismi. So magaling din yun. Kala ko talaga matatalo kami rito guys. Ibaliktad ko pa nung nagka-ulti na ako. Dito, ulti na ako. Tapos nakita ko yung MM dun sa ibaba kanina. Hindi ko inakala, nandun pa pala siya. Ayun, mat. Gumala nga ako dito sa top. Tapos
To pieces!
kaya na sila agad dito. Tapos nag-ulti ako. Nabangga ako rito. Pero napatay pa rin naman siya ni Bats. Kaya okay lang yun. Dito, di ko inakala may alpha pala. Kaya napatay ako. Pero napatay din naman sila dito ng dalawa. Pumasok ko kasi pero ang kuna to.
Oh.
New parts for my
Tatlo na sila doon, pero ang tagal niya napatay. Nagtipi-tipi pa nga yung badang.
Am I still in the same dimension?
Tapos andito na yung aming nag-antay na pala yung witch sa base. Dito naghahanap ako at nakita ko nga rito si Esme.
My hood is more important.
Kaya binunggo ko na.
LED Here is handy for fast repairs and busting heads.
Patay nga namin dito. Tapos nag-ulti na ako. Binunggo ko agad dito. Pinatay kasi nila yung Esme. Napatay namin dito yung kanilang witch na si Vexana. Nandito pa nga si Alpha kaya na bigyan namin ng piso dito guys. Patay na nga namin dito yung ano. Tapos sabi dito ni Bill, uwi na daw.
I'm ready for another reset.
Kaya uwi na ako. Tapos nag-ulti na nga ako rito. Dito naghahanap ako ng pwede kong mabanggo. Yun, nakita ko dito si Pan, tapos napatay namin dito.
I'm gonna give you a good fix.
Di ko inasahan guys. Pumunta pa dito yung mga kasama niya. Nandito si Xavier.
You're gonna need new shock
Yun. Patay namin dito yung Xavier. Uubos nga namin sila dito kaya pan, mamaya pa pala yan. Yun. Nag-ulti na ako agad tapos kinuha ko agad dito yung pan, si Valir. Tapos umikot na ako. Pagkatapos, nabangga ako dito sa pader guys.
Hold on tight. Peeling out.
Kala ko di ko mababangga yun. Grabe. Bangga ko pa.
I don't need a rear view mirror.
Malapit na nga yung mga
Never look back.
masisira na dito yung pan kasi napakalayo nila eh. Tapos ubos dito ni Badang. Nice hit yun guys. Tapos di na nga kami nagtagal dito guys. Tinapos na namin agad. Dito, kunat na nga ng Alpha eh. Ultihan ko na. Yun. Panalo nga kami rito guys. Panalo sana sila kung di sila natalo. Victory! Legend 3 na nga ako at 5 star. Tatlong win streak na nga pala ako rito guys. Salamat sa panonood. Hanggang dyan lang muna guys. At kung hindi ka pa nakapollow sa aking page, kabaw naman, ikabaw. Kabaw guys.